Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kinumpirma ng abogado ni Rufa Mae Quinto na si Attorney Mary Louise Reyes na may standing warrant of arrest ang aktres at komedyante kaugnay sa kasong may kinalaman sa Dermacare, ang parehong kumpanya na sangkot sa pagkakaaresto ni Neri Naig. Sa ulat ng twenty-four Oras noong Lunes, nahaharap si Rufa Mae sa labing apat na kaso ng paglabag sa Section eight ng Securities Regulation Code, na nagsasaad na ang mga securities gaya ng shares at investments ay hindi maaaring ibenta sa Pilipinas nang walang rehistradong dokumento na inaprubahan ng S E C. Ayon kay Attorney Reyes, hindi kasama si Rufa Mae sa kasong large-scale estafa at handang harapin ng kanyang kliyente ang mga kaso laban sa kanya.
She will face those charges po, uh, including this na, ayun, uh, mag-voluntary surrender siya. And we're, uh, magpo-post po kami ng bail for that. She's worried kasi nga, uh, hindi naman totoo yung mga allegations sa kanya. Kasi my client po, um, she's just a, um, the Turkish brand ambassador. She's a model endorser. Kung tutuusin, siya po talaga yung, isa din siya sa naging biktima nito. Hindi siya yung naging biktima ng pang-i-scam, but she was a victim in a sense na kinuha siyang model endorser. Hindi hindi sa kanya nakapagbayad ng down payment. Tapos yung mga cheque po is puro din tumalbog. Lahat po yan hawak naman po namin ng ebidensya na ipipresent naman po namin sa court.
Ayon pa sa abogado, iniisip ni Rufa Mae na magsampa ng kaso para ipagtanggol ang sarili. Matatandaang naglabas ng advisory ang Securities and Exchange Commission noong September twenty twenty-three kaugnay sa Dermacare Beyond Skincare Solutions na nagsasabing ang kumpanya ay hindi autorisadong humikayat ng investments dahil wala silang rehistro at lisensya upang magbenta ng securities. Dagdag pa rito, binanggit sa advisory na ang mga salesmen, brokers, dealers, agents, promoters, influencers, at endorsers ng Dermacare ay maaaring maharap sa kaso. Sa episode ng Fast Talk with Boy Abunda noong Lunes, binigyang pansin ni Boy Abunda ang kaso ni Rufa Mae.
I am alarmed as a member of this industry and as a manager. Para bagang gusto kong balikan lahat ang mga kontrata dahil ah, ang endorser ba ay salesman? I mean, ano ba ang aking responsibilidad? Kasi sa aking pagkakaunawa bilang manager, ang nagwawarant po sa publiko ah, na, na ang produkto ay maganda, ay matino ang serbisyo, ay ang may-ari ng kumpanya.
Sang-ayon ka ba sa pananaw na dapat mas maging maingat ang mga celebrity sa kanilang endorsements? O naniniwala kang ang mga ganitong kaso ay resulta ng mismanagement ng mga kumpanya? Ibahagi ang iyong opinion sa comments.